Alam mo yung mga kwento nila, tagos eh. Sobrang tagos. Kaya ako, sincere na ako sa pagtulong ko sa kanila. Alam ko naman ho, Nay, na ang gusto niya lang ho is lumayo tayo. Pero hindi kasi pwede. Ang hirap na po kasing talikuran ng, ng misyon ko kasi marami na pong umaasa sa akin eh. Sorry, Nay, ah. Sorry. Sorry kung hindi ko po kayo masusunod na lumayo na lang tayo dito. Mas matinding laban na ho ang kaharap ko.
Um, um, ma'am, uh, magandang araw po. Kami po yung kumontak po sa inyo para kausapin yung anak niyo po si Abigail.
Pasensya na kayo at hindi ko kayo maasikaso ngayon. Ito't ititinda ko pa ito mamaya. Wala kaming pambili kasi ng panghapunan namin kaya kailangan magtinda eh. Hindi ko naman po maaasahan itong si Abby dahil dun sa nangyari sa kanya.
Bakit po?
Eh, di ba working student po si Abby? Based po sa information na nakuha namin, naging sales staff po siya ng Capsule X.
Yung kita niya doon, yun ang ginagamit namin panggasto sa pang-araw-araw. At pati na rin sa pag-aaral niya sana. Ang kaso, yung boss niyang si Riley, buhay pa, sinusunog na sa impyerno ang kaluluwa niya. Pasuin ba naman niya yung anak ko? Kaya yan, nandito na lang sa probinsya.
Ba't nagsampa po ba kayo ng reklamo?
Gusto namin magsampa ng reklamo laban dyan kay Riley, ang demunyitang Riley na yan. Wala lang kami talagang pera.
Willing po kaming tumulong. Pwede po ba namin makausap si Abby?
Eh, yung tulala na nga yung anak ko eh. Sige, puntahan niyo na lang. Kausapin niyo siya.
Salamat po.
Salamat po.
Abby, Abby, huwag kang mag-alala, kaibigan mo kami. Kakampi kami. Hindi ka namin sasaktan.
Ay, ayoko na pong masaktan. Ayoko na pong balikan ni Miss Riley.
Kaya nga kami nandito eh, para tulungan kang sampahan ng kaso si Riley. Para pagbayaran niya lahat ng ginawa niya sa'yo.
Hindi na. Baka madamay pa yung pamilya ko eh.
Pero kailangan mong gawin to. Para matigil na yung kasamaan ni Riley.
Bakit ako magtitiwala sa'yo? Hindi nga kita kilala. Kapag sinaktan yung pamilya ko, mapapanagot ba sila? Ayoko na hong makialam dyan. Umalis na po kayo.
Abby, makinig ka muna sa... Abby, makinig ka muna.
Sinabi na nga ayoko! Umalis na kayo! Umalis na kayo! Nay!
Abby!
Nay!
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.